Patay ang isang temporary worker O F W na six months pa lamang naninirahan sa Canada matapos nga itong mabundol ng isang sasakyan sa isang intersection sa isang lugar sa Canada. Ang nasabing O F W ay hindi na nga rin baguhan sa pag-abroad dahil nagtrabaho nga ito ng isang dekada sa Saudi Arabia bago nga ito lumipat ng Canada. At para sa detalye ng balitang to, panuorin natin ang video na to.
Samantala, humihingi po ng tulong ang pamilya sa Pilipinas ng temporary worker na namatay sa Chilliwack, British Columbia. Matapos mabundol sa isang intersection doon, higit isang linggo na ang nakararaan. Nais daw nilang masilayan ang katawan ng kanilang mahal sa buhay na matagal nang nakikipagsapalaran sa ibang bansa. Narito ang report.
Punta niyang bagong baba niya ng dyan sa Canada, tuwang-tuwa siya sa snow. Kumbaga, binibidyo ma'am niya yon, sin- naglalakad siya habang nagbibideo, ganyan. Yung basta tuwang-tuwa po siya nung nalipat siya dyan sa Canada. Ah, sabi nga niya, te, ah, ang ganda dito, ang ganda ng sweldo, sabi niya ganyan. Ang, ah, dito ako yayaman, sabi niya ganyan. Sa, sabi po niya ganyan. Tapos sabi niya, dadalhin ko yung si Lerny dito, dadalhin ko yung mga kapatid ko dito, sabi niya ganyan sa akin.
Mama's boy na maituturing si Nestor Pelaez, bong o bibong sa mga kaanak sa Pilipinas.
Kasi halos lahat po yan ang tumutulong sa amin, lalo na po sa nanay ko nung nagkasakit po siya. Kaya marami pong pangarap sa amin yan.
Pang-apat sa limang magkakapatid, ulila na sa magulang. Higit isang dekada na nagtrabaho sa Saudi Arabia bago tumungo sa Canada noong Agosto twenty twenty-four.
Ma'am, madami. <laughs> Madaming pangarap. Ah, parang kwan po yan eh, nagsimula siya sa yung pagtulong sa kanyang pamilya. Wala, wala siyang yabang yung ibibida niya, halimbawa ganito, wala, wala po siyang ganun. Talagang tuwang-tuwa siya nung nalipat siya ng Canada.
February eighteen, bago mag alas tres ng hapon sa Chilliwack, B C, rumesponde ang R C M P sa ulat na may nabanggang pedestrian sa intersection ng Vedder Road at Promontory Road. Patay ang forty-one-year-old na si Pelaez, temporary worker na anim na buwan pa lang sa bansa.
So, yun lang guys. Ano, kumusta Bong? Okay na? Ready ka na magtrabaho?
Ito ang video ni Pelaez kasama ang kanyang matalik na kaibigan na si Jonah Ternida na nag-welcome sa kanya sa Canada. Mabait at tahimik na tao raw si Pelaez ayon kay Ternida. Di pa handang humarap ng kamera si Ternida dahil sa pagkabigla at lungkot na idinulot ng pangyayari. Pero sa pahayag na ipinadala sa Omni News, sinabi nitong wala raw ibang gusto si Pelaez kundi ang ikabubuti ng kanyang pamilya. Marami raw itong pangarap sa sarili at sa pamilya niya.
Ready, ready na si Bong. Actually, merong, ano, yun nga, uh, merong requirements talaga rito, yung ano, yung lamia mo, di ba? Dala mo? Lamia. Lamia, tapos, ay, nakapalaban daw ng ano, nakapalaban daw ng Englishan si ano, si Bong, guys.
Ah, mga tinanong sir.
Ha?
Ah, mga tinanong sir.
Ano yung pangalan ng nanay tatay?
Kaya sabi ko sa mga bata dito, magpadasal kasi parang nine days niyang ngayon. Ah, hanggang ngayon ma'am, sad to say ma'am, kasi wala kaming balita dun sa bangkay ma'am.
Sa huling palitan ng Omni News sa Chilliwack R C M P, patuloy pa rin daw ang kanilang investigasyon. Ayon naman sa Department of Migrant Workers sa Vancouver, tutulong sila at ang Overseas Workers and Welfare Administration o O W A sa documentation para maiuwi sa Pilipinas ang labi ni Pelaez.
Talaga namang nakakapanghinayang ang nangyaring ito kay kabayan dahil kung kailan nga nakakapagsimula na itong bumuo ng kanyang bagong pangarap para sa kanyang pamilya sa Pilipinas ay tsaka naman nangyari ang nasabing aksidente na tumapos nga sa buhay ng O F W. Kaya naman, paalala sa ating mga kababayan sa ibang bansa, lagi tayong mag-iingat at lagi tayong maging alerto, lalong-lalo na kapag tumatawid tayo sa mga kalsada sa ibang bansa. Dahil alam naman natin na medyo mataas nga ang speed limit, lalong-lalo na sa ibang bansa. Kaya dapat laging doble ingat. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.